kapatid ko lang po sa mga anak ninyo din. Hindi ko alam kung saan nila natutunan yung mga gantong bagay din. Ayun, hulaan mo, sabihin mo kung anong pangalan na. dito ka sa, dito ka. Sampai ka sa huwe. sa huwe. sa huwe. Sampai ka sa huwe. Tiktok ka sa huwe. Lala di, lala rea. din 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 Balerina Cappuccina. Madinding din doon. Madinding din doon. Ano? Madinding doon. Madinding din. Muni. Daba mo daba. Ano daba mo daba? Oo. Ano, ano, Muni ka ambalam. Si Pansin niya ba na niya? Oo. Oo. Lalalayot na niya lang. Brr-brr Cappuccino ng sasino. Cappuccino. Kila lang mo ko eh. Kila. Sinabi mo, mo pa sa akin kagabi. Ano? 1 plus 1? Ha? 1 plus 1? Hindi. 2. 2 plus 2? 2 plus 2? Equals 4. 3 plus 3? 10. Hmm. Ha? Anong 10? 3 3 plus 3? Nasa 3 pa nga lang e eh. oh, 3 plus 3. 3 plus 3? Oh. ilan? ilan sagap. Ano yan? Kabisado mo, <laughs> mo na Yung pinakita ko sa'yo. Tapos, mat di mo kilala? Ano? Mat, 3 plus 3. Ha? 3 plus doon. Mm, plus 3, mat tayo. 3 plus 3. 3 plus 3? Four. Sixteen. Four plus four. Sixteen. I know. I Four plus four. I know. I know. I know. I know. I know. I 4? mga batang ayon bumbre dini bumbab dini Tralala, la mga alam. pero mat iskapak magit sa mga anam tropik tra-la-lay tra-la-lay mga tropik bumbe dini bumbe dini bumbe dini nakakozilo balay na kapucina madin-din dum naanit na ay susko ni rapirap magit ng mga pangalanya paano mo nakabisado yung mga yan? Grabe naman tin, dire diretso. Okay Three plus three. Huh? Three plus three. Four plus four. One times one. One times one. Two times two. Two times two. Four plus four. Three sixteen.